Good morning mga kababayan! Lalakad na naman po ang inyong Konsi Keno. At ganyan nga po ay meron tayong photoshoot. At meron na po akong na-receive na jingle para po sa aking ah, kampanya. Napakaganda po. At thank you so much ah, sa nagawa nito at dun sa mga nagagawa pa ng song para sa akin. Marami pong marami pong salamat sa inyong suporta.
Kaibigan, Platapormang Keno, may saysay at laman. Para sa bayan, kalikasan, kabataan at kultura, Tatak Keno yan. Kino, kalikasan, kabataan at kultura. Kino, edukasyon, ating isusulong para sa madla. Kino, nutrisyon, pagpapalakas ng mga katawan. Kino, organisasyon, tutulungan para sa kinabukasan. Haharain ang hamon, tatakbo bilang konsehal sa sanggunian, kasangga ninyong lahat. Kailangan natin ng bago, mga taong totoo. Para sa bayan, ako'y narito. Keno Moreno, dalhin sa konseho. Kino, kalikasan, kabataan at kultura. Kino, edukasyon, ating isusulong para sa madla.
Okay po, one, two, three.
Kino, nutrisyon, pagpapalakas ng mga katawan.
One more, one.
Kino, organisasyon, tutulungan para sa kinabukasan.
Taas pa yung kamay. Ayun, one more, one, two, three. Okay po.
Ako si Keno, Konsehal Marino Moreno.